Alam mo, Cha, uh, itong mga news lang, parang relevant issue muna tayo. Ito sa mga sabungero. Again, hindi po ako komentarista, pero I'll talk about yung uh, kagustuhan nating yumaman bigla, yung uh, immediate gain ba, kumbaga, mabilisang yaman. Kasi minsan dapat yung sugal, entertainment lang, pero alam naman natin hindi entertainment nangyayari. Kasi nagtrabaho rin ako sa isang hotel na merong casino and all. Uh, minsan big time, Ted, ano, high roller. Mga few months after, nag, nag, nagtataxi na lang papasok sa casino. Nung huli, naglalakad na lang. Nung huli, amuyong na lang sa casino. Dating milyonaryo, naging amuyong. Kasi nga po, kung entertainment lang, sana may control tayo. Parang Netflix, nanonood ka, one hour tapos. Pero yung pag gusto nyo mabilisang yaman, parang instant noodles. Mabilis, convenient. Pero alam niyo, hindi naman lagi, hindi, hindi laging healthy. Ano? Hindi ko sasabing lahat. Pero hindi ganun ka-healthy compare sa talagang matagal na proseso ng paghahanda. Sabi sa mga Kawikaan thirteen eleven, ang kayamanang nakuha sa pandaraya ay madaling nawawala. Ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Pag sinabi pong pandaraya, hindi naman lang ibig sabihin eh, nandadaya ka. Yung mga kayamanan din na gusto mo biglaan, overnight. Kasi nga pong problema, kunyari, let's say sa sabong, masaya ka kasi nanalo yung tinayaan mo o yung manok mo, nanalo, uwi ka sa anak mo, may dala kang pansit and all. Pero meron naman mga ilang libong tao na tinalo mo na malungkot. So walang production eh. Masaya ka kasi yung perang ng iba nakuha mo na walang production. Compare sa magsasaka na nagtanim ng binhi, diniligan, dinadamuhan, hinihintay lumaki, alam niyang may season tong pag-harvest at pagtanim, natutulog siya at alam niya, paggabi, gagawin ng Diyos ang kanyang role that the nature will overcome yung kanyang uh, takot kung ano ba. And then mamumunga. Alam niyo po yung mga get rich quick na mga scheme, easy money, bigla ang swerte, madalas mabilis na, din naman pong nawawala. Pero sinasabi sa Bible, ang tunay na pagpapala ay dumarating sa consistency at faithfulness sa maliliit na bagay. Small things. Sabi sa Bible, magsimula ka sa maliit na bagay at yan ay lalaki. Hindi masama umangat sa buhay, ano po? Pero God teaches us na ang tamang paraan ng pagyaman ay dahan-dahan, may disiplina, at napakahalaga na to, may takot sa Diyos. Little by little, one faithful step at a time, hindi gla- glamorous pero steady. Okay? Kaya po, sa totoo lang, ang yaman na dahan-dahan mong pinaghirapan, pinanalangin, inalagaan, isusustain po yan ni Lord ng long term. Again, hindi lang po ito tungkol sa pera, pati sa spiritual maturity mo, relationship mo sa anak mo, sa misis mo, little by little po, yan po ay lalago eventually. Kaya ang call to action ko lang before we end, let's commit to small, faithful steps. Be diligent sa trabaho mo ngayon. Ano man ang trabaho mo, maging faithful ka lang dyan, the Lord will promote you, yung honesty mo sa finances, the Lord will bless that. Dahan-dahan lang, pero kasama mo si Lord, sigurado mag-i-increase yan. Kawikaan thirteen eleven, ang kayamanang nakuha sa pandaraya ay madaling nawawala. Ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Tayo po'y manalangin. Lord, Biyernes ngayon, alam ko nga maraming mga kababayan namin na talagang Lord, mula Lunes hanggang ngayong araw na to, step by step, little by little, faithfully, Lord God, lumalaban ng patas. Lord, i-bless niyo po sila.
Pero Lord, yung mga taong nangungurakot ng pera, ng bayan, nangungurakot sa kung ano-anong sangay ng gobyerno, o maaaring sa kumpanya nila, nangungurakot din, Lord, huwag mo silang patulugin, <laughs> Lord. Huwag mo silang yung damdamin nila ay manatiling ganyan. Baguhin niyo po sila at makita na ang tunay na pagpapala ay nagsisimula ng may takot sa Diyos. Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.